Layo-layo mo kasi. Layo-layo mo kasi nakakong ka eh. <laughs> Namong daanan yan eh. Ayun yan.
Ba't isang daan ka lang, Der?
Pusta ba yan? Ano, may pagpustahan.
Wala natin.
May pagpustahan po kami ngayon <laughs> sa Mang Inasal.
Kinakabahan ako dito ah.
Wala kang kulang ako seventy-nine.
Ba't ako nag-aawak nito?
Ikaw mapera. Ikaw kasi may bet bag eh.
<laughs> Oh, excuse me.
Ikaw, ikaw Uy, hindi ako Captain Bull.
Dadaan daw.
Yung Captain Bull may hawak ng video.
Di ba na ako pwedeng ano? Coach, ano masasabi mo? Talo kami. Kano ba?
Oh, bente, bente, bente.
Okay.
Ay!
So yan, ah, kakatapos na ng laro namin. Dito kami ngayon sa Robinson. Yes! Alright, happy Father's Day! Oy!
May dadaan, dadaan.
<laughs>
Geraldine.
Oy! Ano ba mo dyan?
Pre, picture pre!
<laughs> Ayan, hugas muna ng kamay bago tayo kumain. Kamay ah. Kamay, kamay. Hugas ng kamay.
Sige lang, magdamo ka muna eh. Di pa kumakain si Buso.
Okay, ano yan, swimming na.
Alam mo, mapatay ko ito.
Swimming na.
Geng, geng!
<laughs> Ayan na, ayan na oh. Ayan na.
Hindi, kasya mo naman yan. Kasya naman mina.
Ay, kala ko yung halo-halo bibigay ni ate.
Alam ko, halo-halo.
Oh, pasa. Kay Buhaya, pasa nyo.
Marunong pala ako ng pasa-pasa eh.
Hindi pala kayo magpasa.
Yung kahoy binigay.
Sobra na. Sobra na sa pasa.
Oh, akin, oh, akin to.
Okay na, okay na.
Dalawa doon, oh, tatlo sa kanila. Oh. Ah, Jason. Akin.
Okay, okay. One, two, three. Happy Father's Day! <laughs> Na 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 na.
Mayaman.
Payaman. Mahirap.
Sana all.
Ano to, magbalot ka na ng sabaw to. Ipunin na natin yung mga sabaw to, tapos balot natin. Kaso wala tayong ano, plastic eh. Kaya tayo ng plastic to.
Hmm, kuha ka na.
May na magkanin na din, no?
Bro, onti lang lagi.
Yun oh.
Loko na yan. Solo pa yan.
Ba, food trip.
Bawal ako dyan to.
Yeah, yeah.
Huwag kang mag-alala, di naman ako kukuha. Boss, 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 boss. Lagay mo na.
Tao yan, min. Bata ka, bata ka. Parang video yun eh. Dalawang tao, dalawang
Mahalaga, di ka gumagawa ng kasalanan. Ako na lang sasalo. Buti nga. Buti nga, ano eh, walo yung unli rice.
Oo nga eh. Hindi masyado <laughs>
Dapat nga. <laughs> Boss, iwan mo na kaya yun, kami na bahala.
You, thank you.
Ah, go, go. Sabaw, wala tayo sabaw.
Yun, yun. Si coach. Eh, lagyan si coach.
Yung sabaw natin pa, mabisa.
Ano, coach? Solve ba, coach? Okay na, okay na, sir. Okay na, sir. Thank you.